Dr. Vitto, atin naman pong pag-usapan ang usapang trangkaso or tinatawag na influenza. So, napapansin po natin na dumadami po ang kaso ngayong panahon, ngayong taon, at ito yung mga dapat nating malaman at mga dapat ninyong gawin pag kayo po ay nagkakaroon ng pasyenteng may trangkaso. Ang trangkaso po ay isang nakakahawang sakit na sanhi po ito ng virus na tinatawag nating influenza. Ito po ay nagdudulot po ng infeksyon sa ating respiratory tract, sa ating ilong, papuntang ilong, lalamunan, at maging sa ating baga. So, ang tanong kasi, papaano nyo po ito nakukuha? So, para sa inyong kaalaman, maaari po kayo bumisita sa official webpage ng DOH nang sa ganun po is mabigyan po kayo ng nauunawaang payo pagdating po dito. So, ang advice po dito ay, ito po ay nakukuha natin sa mga droplets kapag may pasyenteng bumabahing or umuubo or kapag po nagsasalita ang pasyenteng may trangkaso. Pangalawa, ito po ay maaaring makuha sa paghawak ng mga bagay po ng may mga discharge, kagaya po ng sipon, kagaya po ng plema ng taong pong may trangkaso. Lalong-lalo na kapag nahawak po ang mga mata at ilong at bibig ng pasyenteng meron nito. So ano po yung possible na mga simptomas ng trangkaso? Alam nyo naman, number 1 po dyan, ang lagnat. Papansin nyo meron silang may ubo, may sipon, namamaga po yung lalamunan, sumasakit ang kanilang ulo, panakit ng kanilang katawan or mga kasukasuan, yung parang giniginaw sila or chills, at higit sa lahat, yung panghihina ng kanilang katawan. Kaya nga siya systemic yung effect. So, ang tanong, ano po ba ang mga magandang gawin ng pasyenteng may trangkaso? So, number 1, limitahan mo ang pakikisalamuha mo sa mga tao, lalong-lalo na sa iyong paligid. Number 2, ang advice po nila dito ay kung maaari mong takpan na inyong bibig at inyong ilong kapag kayo bumabahing at umuubo, nang sa ganon, hindi po kayo makahawa. Number 3 is, kailangan nyo magpahinga. Kumbaga, kailangan makarecover ng iyong katawan kasi kadalasan naman, self-limiting naman yung infection kung malakas sa inyong immune system. At number 4, napaka-importante pong palakasin nyo po ang inyong resistensya sa pamamagitan po ng pagkain po ng masustansyang gulay at prutas, uminom ng maraming tubig. Okay, so ang tanong, papaano naman, Dr. Vitto, maiiwasan? So, ito po ay number 1, may mga libreng bakuna po sa mga RHU, sa mga health centers, or pumunta kayo sa mga clinics na makakuha kayo ng flu or influenza vaccine. Number 2, kapatid, is napaka-importante na takpan niyo po ang bibig at inyong ilong kapag po kayo po ay bumabahing at umuubo dahil kung kayo po ay may simptomas, marahil makakahawa po kayo ng ibang mga pasyente or kamag-anak. Number 3 is iwasan niyo pong hawakan ng inyong mga mata, bibig, ilong kung kayo po ay may mga simptomas or sa mga pasyente pong meron nito, iwasan niyo pong magkaroon ng contact sa kanila.
At number 4, at kung meron man sa inyong mga katabi, eh kailangan nyong umiwas po sa kanila nang hindi po kayo mahawa. At ugaliin po natin ang maghugas ng ating kamay gamit ang ating tubig at sabon nang sa ganon maiwasan po natin ang makahawa sa ating kapwa or mahawa po tayo nito. Ito po ay makikita niyo po sa reference po. Marami po nagbibigay po ng mga payo kagaya po sa DOH, sa mga RHUs, sa mga hospitals pagdating po sa influenza or sa pagdating po sa trangkaso. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.